Dumating na yung parcel ko.
Uy, ano ito?
<laughs>
Ano yung tolda dyan?
Hindi ah.
Ano to?
Buksan mo kasi.
Ano to?
<laughs> Dalhin mo dun sa motor mo.
Ay, pang motor? Takip. Oh, bago ah.
Oh, di ba? <laughs> Giginawin kasi yung motor niya lagi.
Pwede, pwede. Bili mo dito, ma. Ay, baka masunog. Mamaya, pag malamig na.
Nakakumot na. <laughs>
Ano yung aso yun?
Pag maulan.
At ito naman ay para sa motor ni Jay at ni Ading Bibi. O, meron na silang kapote. Kawawa kasi pag tag-ulan. Nababasa sila. Wala. At your service. Service ko. Napapanot na po ako. Kawawa naman ang person. <laughs> Hindi na nakakapag-ayos. Okay lang. Yun na talagang face ko.